Guys, at nagbabalik. Hello, New Year, din Uy! Kasi ni Kuya, lalaro ako ng Grow a Garden.
Buwang na.
<laughs>
Tama na.
Wala, naglalag ako.
Yung malag na nga yan. Hindi na pwede yan pang Grow a Garden. Malag dyan.
Meron naman wifi.
Eh, cellphone nga malag. Kahit yung FB malag. Ba't ayaw mo mag-vlog doon? Sa cellphone mo. Ayaw mo mag-upload doon?
Bakit doon?
Wala ka bang pang-record?
Charot. Ano to? What? Ano ganito tayo? Ano pare? Ito. Alam ko na to, pare. Ito sa my battery. Uy. Lalag, ano to? May battery. Yun. Paldo. Tronful Bloom. Charot. Charot. Hintay lang tayo. Lucky your best for the carrot seed. Carrot seed.
Tama na.
Mga tapos
Wala na nga. Wala manonood nan.
Uy, uy.
Wala manonood sa'yo nan. Wala ka namang kamukha. Dapat may mukha ka dyan.
Wala naman. Di naman ako nagla-laptop.
Dapat gayahin mo si ano. Oh, what's up, mga kakumbre? Dapat meron kang ganun.
<laughs> Di naman ako nagla-laptop.
Hindi naman laptop yun, computer yun.
Computer pala. Kaya bili tayo ng strawberry seed.
Oh, really?
<laughs>
Oh my goodness. <laughs> Wow, nag-i-English. Watering my, galing, oh. My, ano daw?
Strawberry.
Ba't ganun ang spell? Strawberry. Ganun baga spell ng strawberry?
Nagkamali lang ako.
Hindi mo alam sadya.
Di, someone watering my strawberry.
Please. Ang bagal. Ang bagal naman ito tumubo na itong mga strawberry na to.
Ba't wala kang pang water? Wala kang pera.
Yun! Yay!
Wow, ang bait.
Thank you!
<laughs> Ang bait. <laughs> Uy, oh, nagkabunga na.
<laughs> Wow! Chill. Sharon? Papalag natin siya.
Ang bait naman. Kiss mo.
Doing, guys? Add friend natin.
Wow, <laughs> inad. Nagkaroon mo na eh.
Oh, babae naman yun.
O kaya nga.
Magkano to? I want to sell him. I want to sell him my dancing. 100,000? Mayaman na agad. Mayaman na agad.
Yaman na agad ah.
Tama na. Upload mo na.
Uy.
Dali, nagchat-chat na kachat ko.
Lo, bamboo biltanan.
Ang dami ko ng chat oh.
Cellphone mo yan?
Wow, may rainbow. Wow, 80 million. Pondo. Wow. Marunong na ako nito maglaro.
Ganun ba nilalaro mo lagi?
Araw-araw. Pero mamaya mag-upload mga 6. Kasi update.
Ba't di pa naglalaro ka ngayon?
Dito sa akin. Sa cellphone ako mag-upload mamaya. Bago tumubo ng mga bamboo. Oo nga pala. Uy. Nasaan yung ano? Yung shop? Ano meron din eh? Wow, may butterfly! Wow, may butterfly. Di yan raccoon? Di yan raccoon? Di yan raccoon? Wow, ano to? Wow, tanuki, ano to? Thank you so much. Ano to? Ang ginagawa nito? View! Every 10 minutes. Huh? No? Hindi ko mabasa. Kakao. Kakao dyan. Hindi ko mabasa. Tranquil Bloom. Ay, kala ko Tranquil Blooms. Serenity pala. Yay!
10 minutes na, tama na.
Di pa nga eh. Di pa nga 13 minutes to 12.
10 minutes lang. Ilan na?
5.
Oh, 10 minutes lang ah. Upload mo na.
May mga ano. Ano meron din sa cellphone mo? Ano ba itong meron din sa cellphone mo? Bakit may mga black-black? Pag talaga may Elder Strawberries na on stock, lalaroin ko yung sa aking cellphone. Uy, carrot, kailangan natin pa. Carrot.
Di na ako magba-Blox Fruit. Bigyan mo ako ng maganda. Malaki. Liliit, ano yan? Hindi ko maintindihan sinasabi nila. Ha? Tanuki. Okay, ilang minutes na lang? 9 minutes.
10 minutes pa, si 6 pa, 5 minutes pa na.
Kunin na natin yung mga bamboo.
Kanina pa kayo?
Yun. May nagwa-watering.
Si Barbie.
Add
Ano hawakan yung dede?
Yan, add natin sila.
Wala ka pa agad natatanim.
May bamboo na.
Bamboo.
Serenity.
Ang baho mo.
Naligo na ako no.
Ito, mabaho. Hindi ikaw, itong mabaho.
Mabaho.
Itong nakahubad na.
Naglalag ako. Pag. Ano nangyari? Hindi matutubo-tubo.
Hindi natubo.
Uy! Sprinkler! Sprinkler pa! Sprinkler! Lagay mo sa strawberry ko. Yan. Yan, hindi na malagay. Yung mga...
Kaibigan mo yan?
Yan, hindi ko pa nga siya ina-add friend eh. Add friend niyo. Add friend mo ako.
Ayaw na.
Lang mo lang kasi.
Tanuki. Pag talaga meron ng tanuki, mag-i-scam ako ng raccoon.
Scammer.
Kunwari, ito yung raccoon, pero hindi talaga ito raccoon. <laughs> Hindi talaga yung raccoon.
Scam daw.
<laughs> Raccoon. Kunwari raccoon siya.
Ano ba yan?
Ano? Pero kamukha niya ng ano. Pakainin ko siya. Feed. Yo, 0.05. Pag itong Serenity.
Tignan mo.
Lo. Ayaw mo kumain.
Baliktad.
Yun, 85%. Paldo. Okay. I like to sell my inventory. I like to sell my inventory. 86,000 lang ang baba. Saan ba yung G-Shop?
Oh, may sunflower pa. Tanuki.
Tagal, ako na. Tama na, upload mo na.
Dapat mga 12 minutes.
Aba, 10 lang.
Pwede, 12 minutes lang. Pwede na yun.
Sige, 12 minutes ha. Meron ka pang 1 minute and ano, 20 seconds.
<laughs> Tomato, blueberry, strawberry seed. Pwede na yan.
Tatanim mo?
Kaya nga ako bumili eh. Para magtatanim.
Tapos ibebenta mo pag tumubo.
Oh my goodness. Puro unlimited to pa. Pero tomato. Uy, laki nito pa. Laki. Uy, malaki pa. Oh my goodness. Tagal-tagal ng tomato. Matagal-tagal yan. Oh my goodness pa. 5 minutes na. Ang lalaki oh. Ang dami agad nag-ano. Grabe. Dami agad na sa server. May raccoon ako din, guys. May raccoon. Talaga ako, may raccoon talaga. Pag may moon melon, puro lahat ng moon melon nandyan, nanakawin yun ng raccoon ko. Nanakawin. Ano ba duduplicate? Duduplicate.
Ano yung duplicate? Alam mo yun?
Oo.
Ano ibig sabihin nun?
Para maano, diba? Tapos, yung magnanakaw yung raccoon, tapos, hindi nawawala yung fruit. Yun. Yun, tomato pa. Ito pa. Yun pa, ang bagal.
Wala, tapos na ha.
Hindi pa nga, magto-12 minutes.
Magto-12 minutes na. Last 30 seconds.
Uy, may ginto! May tumutubo na ginto, par. Ginto, ginto, par. First gold. Strawberry, par. Tumubo ka na agad. Yun. Shiny award. Yun, par.
Dali na, patapos na oh.
Oh, wait lang. Wow, wow, wow.
Upload na.
Hindi po, wait lang. Wait lang.
Ang dali, 12 minutes.
Loot din, na-stuck.
Carrot, carrot, carrot. Strawberry. Bukas, pag bukas mag-upload din ako.
Tama na.
Ang pwede lang bukas ulit.
12 minutes na, oh.
Bagal. Corn. Hindi natin ito lahat.
Tanim mo na. Upload mo na.
Baba. Strawberry ulit. Tapos, strawberry. Tapos, carrot. Kailangan natin ng magandang orange tulip. Uy, may ginto! Paldo. Malaki ba na orange tulip, please? Walang kwenta. Look.
Tanim mo na lahat.
Pagbalik ko ulit din eh. Fully grown na to lahat.
Upload na.
Ay, ako na.
Close na.
Bye, guys!